Hi guys, mga ka Masbate! Kakagising ko lang nga at bigla akong natanaw sa labas na ang laki na pala ng dagat at mukhang inaakit na naman akong maligo. Kaya hiniram ko na agad itong sirip nila kuya. Mas masarap kasing maligo kapag malinaw ang nakikita mo sa ilalim ng dagat. Medyo nahirapan pa nga akong isuot ito kasi parang kasing laki lang ng mukha ko at mukhang papasukin ng tubig. Kaya syempre, para malaman natin kung legit, itatry muna natin kung malinaw ba at di papasukin ng tubig, ganun. At dahil okay pa nga sa okay, kaya maliligo na tayo. Grabe nga yung tawa ko dahil nabigla nga ako na sobra pala ang lamig. Umulan pala kasi kagabi siya kaninang madaling araw kaya ganito kalamig. At mas masarap ngang maligo pag ganitong oras dahil napaka-presko ng tubig. At gamit nga itong sirip nila kuya ay talagang mas nag-enjoy ako dahil kitang-kita ko talaga yung mga nasa ilalim ng dagat. Kahit nga yung maliliit na bato at shells ay nagsilakihan sa sobrang linaw. Di lang pala pinalinaw, mas pinalaki pa. At dahil sobrang lamig nga ng tubig at mukhang nilalamig na pati sa loob ng katawan ko kaya nagbanlaw na agad ako. Pakabihis ko nga ay talaga nakaramdam ako ng gutom kaya kung ano-ano namang pagkain ang pumasok sa imagination ko. Pero normal naman talaga yon pagkatapos maligo, talaga nakakagutom. Pero yung hindi talaga mawala ay ang kalokohan sa harap ng salamin. Ito yata yung nag-enhance ang talent kong umakting. Kung hindi salamin sa bahay ay side mirror ng motor. Minsan umiiyak, nai-excite o tumatawa. Te, okay ka pa ba? At dahil gutom na nga ako, kaya humingi muna ako ng kanin sa pinsan ko. Mabuti nga at mabait itong pinsan ko kaya hindi baho yung binigay kundi bagong saing. At dahil wala pa nga kaming ulam, kaya bibili muna tayo sa tindahan. Yung bibilhin nga natin ay yung palagi naming ulam. Yung masarap, ready to eat at presyong pangmasa. O diba? Sardinas! Pagkatapos ko ngang bumili, ayan at may pasayaw-sayaw pa. At di talaga mawawala bago kumain yung mga asar muna. At heto na nga, paka-open ko, sauce pa lang, ulam na. Pero yung inaabangan ko talaga tuwing bumubukas ng sardinas ay kung ilang piraso ang laman. At sa ngayon nga ay 4 na piraso ang laman at para mas masarap ay lalagyan na rin natin ng kalamansi tsaka asin. Itong sardinas talaga ay madaling iulam dahil nga sa ready to eat. Kaya pag wala ng oras para magluto, lagyan lang ng kalamansi tsaka asin, okay na. At dahil nga presyong pangmasa, talagang makakatipid ka. At ako naman nga talaga ay sanay na sanay ng kumain ito dahil ito nga yung madalas na inuulam namin simula noon hanggang ngayon. Kung isang lata ng sardinas lang ang kayang bilhin ay hahati-hatiin at kung kaya naman sa tigi isang piraso ay mas maganda. Dahil simula pa man noon ay naging paborito ko na ito. Kung hindi ganito nalalagyan ng asin siya kalamansi ay gigisahin. Minsan ginigisa kasama sa itlog, ginigisa sa pansit o sa anumang klase ng gulay. At halos lahat na nga siguro ng klase ng pagluluto dito sa sardinas ay natikman ko na.
At di ko na nga guys mapigil na di magkamay kahit medyo malangsa. Parang ang sarap kasi talagang magkamay. Yung iba nga talaga ay hindi kumakain ito dahil nga raw sa malangsa. Pero pwede nyo naman po lagyan ng kalamansi o kaya naman ay lutuin dahil promise masarap talaga ang sardinas. Dahil kahit ako ay talagang babalik-balikan ko to. Sa ngayon nga guys ay medyo busog na ako pero parang gusto ko pa rin kumain. Hindi naman kasi talaga nakakasawa ang sardinas lalo na't di naman araw-araw. At sa ngayon nga ay talagang busog na ako at halos maubos ko nga ang isang lata ng sardinas. At yun lang guys, mga ka-Masbate. Thanks for watching. See you sa next vlog. Bye-bye!